Okay.
Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. So kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking channel, ay i-like mo na itong video ito. At bigyan mo ako ng malakasang subscribe and don't forget to click the notification bell para maging updated ka sa aking mga gagawing videos. So ayun guys, for today's video ay gagawa tayo ngayon ng low budget celebration. Dahil nga birthday ngayon ni Andre, kapatid ng ating videographer, ng ating cameraman for today's video, ay bibili tayo ng kanyang handa. Dahil nga ito ay low budget celebration, ang bibilhin lang natin na kanyang handa ay pansit canton! <laughs> Tapos, syempre, bibilhan din natin siya ng cake at ang ating gagawing cakes para sa kanya ay mga cupcakes. O, di ba? Dahil nga tayo ay low, low budget celebration at low budget tayo for today's video, ayun lamang muna ang kanyang handa at ating isu-surprise sa kanya. Dahil meron siya ngayong tutor bandang alauna ng hapon. Pagdating niya mamaya before 3 p.m. ay iluluto na natin yung ating ihahanda sa kanya at iso-surprise natin yon para sa kanya. Plus, dahil dumating na ang aking Google AdSense PIN, ay isa na rin yan sa magiging low budget celebration natin. So, kita-kits tayo soon. Bye-bye!
A few moments later.
So, ayun guys, naligo muna kami ng aking mga kasabwat. <laughs> Naligo muna kami ng aking mga kasabwat dun sa ilog dahil kami ay medyo natakam dun sa <laughs> dagat na sa ilog pala. Nandito na tayo ngayon sa bahay at bibili na tayo ng pansit canton dahil may tindahan naman dito yung aking brother. So, come on, let's go.
Ano yon?
Pabili po!
Ano yon?
<laughs> Pansit canton!
Anong flavor? Ito, maanghang.
Maanghang.
Dalawa.
Saka isang kalamansi.
Kalamansi. Yun.
One.
Tatlo.
Tatlo. Tapos itlog din tatlo.
Tatlo. Plastic pa po natin.
Huwag na po.
Baka po basag itlog ko.
Yan, ipa-plastic natin yung itlog ko. Baka mabasag. Okay na.
So, ayan guys, bumili na tayo ng pansit canton na panghanda ni Andre mamaya.
18 times 3, 54,
At dahil mamaya-maya ay dadating na yun, kailangan na natin lutuin at ihanda na natin yung ating pang-surprise kanya.
90. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
94.
Happy birthday to you. Ang ating mga assistant.
Ano pa? Bye-bye.
Bye-bye!
Wala dyan eh. Parang pinatong ko yung kanina dyan eh.
Peter, di masundo sa kay Andre.
Ha?
Masundo na kami kay Andre. Kuya, ikaw magtalikid ng tempered ah. Cellphone ni Mama.
Doon kay Andre.
Nandun yung cellphone ni Mama. Ay!
Ay!
Ang ganda niya na. Perfect ah. Wow. Ang galing.
Charlie, Charlie.
Chacha!
Charlie Poppy. Charlie Poppy. So, ayun guys, dahil sinusundo na si Andre ay ating ipe-prepare na yung ating mga gagamitin na pang surprise sa kanya. Meron tayong mga tops gagawin nating tawag dyan. Gagawin nating cake. Tapos meron tayo ditong kandila. Hatiin natin, sobrang haba. Tapos meron tayo dito mga lollipop na gagawin nating pang design. So let's do this!
So, yun guys, yung ating gagamitin.
Kulo na.
Gagamitin nating cake. Ayan. Wala. Sumabog ang itlog.
Sumabog na. Sobrahan.
So yun guys, nandito na daw si Andre. Dumating na dahil kinauna, tapos na yung kanyang tutor. Ihahanda na natin yung pansit canton dahil luto na din naman. Almost ready na ang lahat at pinapayaya ko muna dun sa mga pinsan niya si Andre na magsepak dahil mahilig yung magsepak. Tapos saka natin tatawagin para dun sa surprise sa kanya, sa kanyang low budget celebration. So let's go.
It's ready na. Yun man later. Later dun sa kusina.
Yung dalawa?
Inapatawag ko na si Andre yung may birthday dahil sabi ko may abigay ako. Ito siya. Andiyan na. Andiyan na. Andiyan na. Oh, picture na, picture na.
Bilis, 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 bilis.
Mama! Mamaya! Mamaya! Hindi nga! Makain. Makain.
Ha?
Tawagan mo na.
So, ayan guys, nakahanda na yung kanyang cake. Kanyang handa. O, di ba? Pinabumalik si Andre. Dahil ang tagal sumindi na akong aming ano, kandila. Napatawag ko ulit kay Mimi. So, surprise natin. Tingnan natin.
Nandyan, nandyan.
Saan ka, Andre? Ano magalaro ka? Ano? Awa, punta ka daw doon. Magsesepak daw kayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday!
Puta, bakit may itlog?
Happy birthday to you! Oh, blow! Ano masasabi mo sa iyong handa?
Sabi mo, ang sarap.
Ano masasabi mo sa iyong handa?
Sabi mo, ang sarap.
Ano masasabi mo sa iyong handa?
Sabi mo, ang sarap.
Banana.
Ang sarap.
Ang sarap, di mo pa nga nakakain.
Sabihin mo, maraming maraming salamat.
Sabi mo, ang sarap.
Di mo pa nga nakakain.
Ilan taon ka na, Andre?
Ilang taon ka na?
Eh.
8?
Siya manay.
Ba't wala kang damit? Nasaan yung damit?
Ano masasabi mo doon sa naibinigay sa iyong handa ni Tito Orly?
Ba't nilabtok-labtok yung barat mo?
Ha?
Ang ganda ng iyong cake. Ano? <laughs>
My lollipop pop.
La.
My lollipop. Ano masasabi mo?
O, kain na na! <laughs> Kain na, Andre! Damit ikaw!
Banana.
Banana daw, banana.
May nilagang saging, itlog, pansit canton, yung kanyang cake na puro
Pasit luglog. Itlog.
Puro matataps.
<laughs> what? Puro matataps.
Uling.
Ano ako di ba?
Kain na. Ganda nung cake.
Nag-iisa.
Ang ganda ng cake.
Wala no.
Ah, opera kidamputan tinapay.
Isang Merlan.
Mimay, kamo rin ako! Kapal pa rin ang mukha mo.
Baka mahanghang.
Mimay!
Tikman ko lang yung pansit.
Ang ganda ng cake ko ah.
Sarap niyan.
Ano masasabi mo, Andre?
Salamat.
Wow.
Salamat sa handang Pancit Canton.
Ito, yung nasa ibabaw. Cupcake, gayan?
Ayaw ko niyang pansit canton, baka maanghang.
Tama akong kwan dun. Tutoy.
Nakain daw kan.
Taas lang ang tutoy. Di.
Kain.
Kita yung
Magbihis, Andre.
Ay, ninong ay, ayoko na may kandila. Bakit may kandila pa yan? Ay, oy!
Ba't dalawa?
Hoy, inubos.
Are, ayo, ay, oh, ay, oh, ay, holy cam. Ang takaw daw.
Kita din ko.
Kabila. Doon.
Itlog.
Ayun. Hindi na kasiksikan.
Ba't hindi nabawasan yung saging? <laughs>
Ah.
Dalawa na. Yan o.
Kita din.
Teka muna.
Pagkuha ko ng ano,
Itlog.
ng itlog.
Saka na nga, may kandila, may itlog. <laughs> Ah, may kandila, may itlog. Ayoko yung may lollipop.
Dali ah.
Dalawa yung kay tatay. Ah.
Dali.
Ala, kinuha na ninyo lahat. Ala.
Ayun o, doon o. Si Tito Orly pa.
Mimi, tutoy, abot mo nga nun.
Ala. Wala na.
Pabuto plato nga yan. Ala.
Tayo lang kakain.
Ubus na.
Magtira naman doon sa iba.
Wala, kailangan makain.
Si Tito Orly pa.
Tayo na lang.
Paabot nun, oh.
Hindi na kayo matikim.
Kulang pala yung handa ni Andre.
Yun nasa gitna.
Ito?
Yan.
Ala, kumuha uli. Ala.
Ala.
Wala pa.
Ayaw.
Wala na.
Oh, sino may gusto nito?
Sino na
Palakpakan na.
Kanino to?
Palakpakan.
Oh, kanino to? Kanino to?
Kanino to?
Sa akin, kag Tito Pai.
Oh, ayaw ninyo ng saging.
Kanya.
Hindi mo muna dyan.
Kanya pala.
Putik na rin, natakbo.
Ari natakbo.
Nakabidyo yan, nagagawa pa kayo. La kayo, holy cam.
Yan na nga, inalango na nga.
Thank you, Lord, for the blessing. Di na nagpasalamat. Ay, sugga ba na?
Mga paitan eh. Ayoko niyang pansit canton, baka maanghang. Ay, ba't yung saging na binibinta, wala nang makakuha.
<laughs> Hindi na kinuha yung saging.
Anong ginawa ninyo doon sa saging? Ayaw nyo.
Tatay, isa nga, mandala
Sige, ito.
Hindi. Madami pa.
Ayoko.
Doon ka mapunta pa.
Para.
Dito. No.
Tayo.
Pero ito, chocolate.
Inay mo. Parang.
Ayaw daw.
Tira pa.
Yung itlog na masarap dyan.
Ayaw ko yun.
Ha?
Isang tinapay na yun.
Kay Tita Arlata eh.
Parang hindi ka kumuha kanina. Madaling madali.
Daling madali.
Madaling madali.
Maubusan.
Masarap pa yung saging, maligat.
Meron kong kamay. Hindi si Tutoy, oh.
Pancit canton pala ang handa ni Andre.
Sunggaban?
Gaba na.
Lalo mamaya yan. Lalo na mamaya yan.
Ang masasabi mo sa birthday mo?
Salamat.
Ilang taon ka na?
8.
Ba't parang maiyak ka? <laughs>
Malungkot, walang handa si mama mo?
Masaya ka o malungkot? Ba't ka masaya?
Dahil?
Kasi ako'y nabusog.
Dahil may handang
Ako na kahit tanghalian.
Pansit.
Nabusog.
pansit. Pansit canton. <laughs>
Balat na lang natitira.